We are now looking at the historic site. A historic site, Plaza del Fierro, na baboy din ng congressman. So the point is, hindi ko malaman kung paano nila nagagawa to ng walang building permit. O, meron pa isa doon na sa Quiapo area. Easement, ginawang multipurpose hall na naman ng barangay. Pondo rin ng congressman. 43 million yata yun. Easement. Pini-inspection namin ngayon. In fact, pina-check ko nga kung may building permit din. Dahil pag wala, they have to stop. Kasi easement yun eh. Ilog yung katabi. Kaya, tingnan mo, ayan, oh. Katulad ng tanong mo, totoo, kung lilinisin natin yung mga eskinita, mga kalihok, kaya lumalakas ang loob ng taong bayan, ng iilang individual, ha, na gawin yung gusto nilang gawin. Bakit? Nakikita sa mga congressman eh. Politiko rin ang numero unong violator eh. Politiko rin ang may gawa eh. So, ang katwiran ng utaw, o bakit pag congressman pwede, pag kami hindi? O halimbawa, tanungin si chairman. Halimbawa lang, tanungin si chairman. Chairman, bakit itong maliit na pwesto ko nasa kalsada? Movable naman. Halimbawa, tinanong lang siya. Marunong yung nagtanong. Itong pwesto ko, movable naman. Kaya naman alisin. Eh bakit yung pinatayo ng congressman sa bangketa hindi magiba? Ano naman mukha naman ng iharap namin bilang gobyerno at ni chairman? Pare-pareho kami walang mukha. Kaya totoo, lahat yun na pinaiimbestigahan natin. Kasi sayang ang pera eh. May nag-comment na eh. Sana ibinila lang daw ng franchise ng Jollibee kasi mahal ang pagtatayo ng Jollibee yung barangay hall.